Ayan. Pan muna natin. Lumang fuel filter natin. Yan, sobrang dumi na talaga. Sa tingin ko, stock pa rin to. Madali lang siyang tanggalin kasi mapapansin niyo meron lang siyang dalawang clip dito, isa, tapos dito sa likod. Dito, ayan, isa. Ayan. Tapos pipihitin lang natin paikot. Ayan. So sakto naman yung nabili ko pang Honda Beat. Bili ko nga pala to sa Lazada ng twenty-two pesos. Yung stock na uh, O-ring. So itong nabili ko, meron din siyang kasamang O-ring. So siguro gagamitin ko na lang yung stock. So ganyan yung position. Ayan. So push nyo lang siya. Ayan. Saktong sakto yung nabili natin na uh, fuel filter pang Honda Beat. Ayan, ganoon lang kadali. Nakabit na natin yung bagong fuel filter. Ang medyo challenging lang nito ay yung pagbalik kasi itong uh, O-ring na to, yung ayan, ito yung medyo mahirap ibalik dyan eh. Pero uh, tuturuan ko kayo kung paano siya mas mabilis ibalik. Ayan, pasok muna natin yung floater.
Nabalik ko na yung uh, fuel pump natin. Ang technique dyan para mas mabilis natin siyang maibalik at malapat, kailangan natin siyang lagyan ng grasa. So ganyan dapat yung setup. Yung uh, O-ring na isa dapat nakalapat na dyan sa baba. Tapos yung isa naman nandito na siya. Ayan, naka-ready na siya dapat. So kuha lang kayo ng grasa, konti lang. Ayan. So ayan, nalagyan ko na siya ng grasa, yung O-ring na to. Paikot. So make sure nyo lang na walang papasok na grasa dyan sa loob ng gas tank. So, pampadulas lang naman yan para mas madali natin maipasok tong uh, plastic na to, yung fuel pump niya. So ayan, nakaposisyon na dapat to. To nakaposisyon na kung saan, at saka to. Patutok na siya dito sa hose. So una nating ilalapat is itong part muna na to. Ayan. Then next, itong part na, ipupush lang natin siya sa diin. So tapos i-check nyo muna kung may lumalabas na gas. Ayan, kahit alog-alugin nyo lang. So yan, wala naman siyang lumalabas na gas. Ibig sabihin naka-sealed.